Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang gabi po sa lahat ng ating mga viewers sa TVUP, sa Signal 101, syempre sa ating Facebook Live at sa ating YouTube channel. Good evening. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin ngayong gabi walang iba, Abogado De Campanilla, hindi sampay bakod, walang iba kundi si Attorney Danny Concepcion. Good evening, Attorney.
Magandang gabi rin sa iyo, Mare, at sa ating mga kababayan, magandang gabi po sa inyong lahat.
Ayan. Bakit tinatawag na sampay bakod?
Eh kasi kung hindi nila isampay sa bakod ang mga sarili nila, hindi sila mapapansin.
Ah, may ganyan.
In short, inilalako nila ang kanilang mga sarili para sila ay magkaroon ng kliyente.
Ay, ang pangit ng lako, ah. Ah, ganun. Kaya pala, sampay bakod.
Iba yung De Campanilla.
Oh, bakit de Campanilla?
Aba, eh, bago ka makapasok sa opisina, sa bufete noong abogado, kinakailangan mo nang mag-doorbell ka.
Hmm. Wala naman doorbell dati.
Kaya kampanilya, meron yung hinahatak na string at may kampanilya ron sa loob.
Ah.
Kling, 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 kling.
Ah, ginamit mo ba yun?
Wala na, hindi ko na inabutan yun.
Doorbell ka na.
<laughs> Doorbell na.
Ah, okay. Hindi, totoo nga yun, ah, yung may kling, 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 kling. Eh, bakit nakapikit ang ano, ang hustisya?
Ay para hindi niya alam kung sino ba yung hinuhusgahan niya.
Yung parang hindi naman tayo sure.
Hindi niya alam.
<laughs> Bakit baka naman nakapikit dahil ano, dahil may mga ginagawang iba.
Meron siyang piring sa mata.
Oo. Hindi, joke-joke yun. Kasi ngayon, syempre, sa mga pangyayaring nangyayari sa atin ngayon, di ba?
Mm-mm.
Kailangan talagang makita ang hustisya. Yan, okay.
Mm-mm.
Kailangan makamit ang hustisya. Dahil dyan, may mga tatawag sa atin.
Mm-mm.
<laughs> Na,
Kapag Globe po ang number nyo, 0954-310-0331.
kinat mo naman agad, di pa ako tapos eh.
At kasi papunta na ron eh.
Ah, papunta na ron.
Eh, putik man daw at putik, tawiran na ng malapit. At sa mga smart users, 0961-770-8807.
Ba't ikaw, ang galing-galing mo dun sa mga ganyan, mga ano, sa lawikain?
Eh, para mo naman sinabi kasi ang sagot doon eh kasi matanda na ako.
Oo, hindi naman.
Di ba?
Hindi ko naman sinasabing ganun.
Sige pa, sige.
Sabi ko may wisdom ka. Wisdom. Tut.
<laughs>
<laughs> Alright.
O pa, actually, meron pa nga akong wisdom tooth eh.
Meron, oh, di sabihin, bata ka pa, bata sariwa.
Oh, siyempre.
Oh, syempre, di ba?
Kita mo naman may baby fat pa, oh.
<laughs> <laughs> Oh, eto na po. Dahil nabigay na ang numero, eto na ang mga tanong natin. At syempre, mamaya magkakaroon tayo ng caller.
Hmm.
Si Arnel, 41 years old ng Quezon City.
Mhm.
Bumili po ako ng lupa through installment. Dahil nawalan ako ng income, nagkaroon ako ng balance. Kaya pina-recontract, reconstruct siguro ito, no?
Ni-recontract, ah.
Ah, recontract. Ah, recontract. Pag recontract, ano ba yun? Ah, kasi ng maturity.
Eh di ah.
Okay. Inabot ng 2 taon bago ako nakausap ulit. At pagbalik ko, tumaas na raw ang presyo ng lupa mula 4,000 per square meters naging 6,000 per square meters. At yon ang gusto nilang i-apply. Pwede po ba nilang ipatong ang bagong presyo kahit may original contract na kami? Ano pong pwede kong gawin? Okay, when you say recontract, anong ibig sabihin ba nun?
Parang sinasabi niya na pumayag na siya na nabaliwala na yung unang kontrata niya dahil hindi siya nakabayad.
Ha?
Pero pumayag naman yung may-ari ng lupa na, o sige, di magbilihan na lang tayo uli. At parang gano'n.
Hindi ko naintindihan.
Kaya nga, gagawa ka uli ng panibagong kontrata. Yun ang recontract.
Oh, pero may binayad na siya eh.
Ah, kaya nga, eh, pero hindi naman siya nakabayad eh.
So, pero acknowledge ba yung dating binayad niya?
Yes, i-apply lang yon pero tataas lang yung presyo na kasi bago na yung kontrata.
Ah, I see. Okay.
Bago na yung kontrata. O, pero dahil may naibayad naman ako, i-apply.
Oo. Ah, pwede yon.
Pero siyempre sabi, eh kasi nabaliwala na yung unang kontrata eh.
Mm.
Kasi kung walang epekto, yung hindi niya pagbabayad, ganun din ang babayaran niya, kawawa naman yung nagbenta.
Ah, sabagay, totoo rin yun.
Di ba?
At saka hindi, medyo okay-okay na rin yung deal kasi hindi na forfeit yung binayad niya.
At talagang hindi, may batas naman na nagbabawal na i-forfeit niya yon.
Ah, may ganun ba talaga?
Oo. Pagka bilihan ng lupa at installment at nakabayad ka na ng 2 taon, ang tawag doon ay Maceda Law.
Oo. Oo.
Kasi ang author noon ay si Senador Ernesto Maceda Senior.
Ernesto Maceda. Hindi ba ang Maceda Law pang ano lang? Pang ano lang yung mga properties na medyo mas, yung rent control.
Hindi, lupa.
Ay, ganun din?
Basta lupa. Lupa.
Ah, anong sinasabi doon?
Na kapag ka yung maraming, maraming taong ka nang nakabayad at hindi ka nakapagpatuloy ng bayad, kapag ka tinerminate yung kontrata, may makukuha ka pa.
Mm. Mm. Ah, so hindi pwedeng i-forfeit ng lahatan.
I-forfeit na lang lahatan.
Okay, nakuha na natin.
Eh, pero nga ito nga ay pinayagan pa siya na i-apply lahat yung naibayad.
Okay. Pero wala na siyang choice. Wala siyang choice kundi kung six, tawaran lang.
Eh di tatawad ka na lang. Tatawad ka na lang.
Okay. Oh, tumawad ka na lang ha, makiusap ka na lang pero wala tayong choice.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay. Ano yung next texter natin? Sinong pangalan? Yan, si Miko. Miko ay taga Maynila, 30 years old. Sabi niya, good day attorney. Openly gay po ako at lagi akong pinariringgan ng boss ko na homophobic remarks.
Pwede ba siyang i-report sa workplace ng discrimination?
Opo, ano yan, yung safe space, di ba?
Mm, mm.
Kasi katrabaho yata niya, boss niya eh.
'Pag boss mo, paano?
Oo, eh di ano yan, pwedeng, ayun nga, harassment.
Okay, tama.
Kasi ginagawa niyang hindi maganda ang workplace.
Mm. Ang workplace niya, oo.
Oo. Tapos baka pwede rin yan sa Safe Space Act.
Workspace Act, okey.
Aha. Eh pero yan, ang pinakamaganda dyan, kung meron pang mas nakakataas dito sa boss mo, i-report niya doon.
Oo. Oo. I-report niya. Hmm.
At kung magiging talaga, kung ano talaga to, kakasuhan natin. Diba?
Okey.
Kasuhan natin ng harassment, sexual harassment. Oh.
Ah, really? Sexual harassment na 'yan?
Ano yan, ah? Oo. Pero yung Workspace Act, di ba, which prohibits gender-based sexual harassment in workplace and other settings.
Hmm. Hmm. Okey.
So yan, dyan siya
Pero ito bang Workspace Act na ito is for ano lang, yung gender-based?
gender-based.
Ah, so pagka hindi siya gay, hindi ito mag-a-apply? Ibang batas?
Baka ibang batas naman, okay.
Ah, okey.
Kasi pagka yun ay magiging harassment siya, kapag ka hindi na ginagawa niyang hindi maganda yung workplace environment.
Environment. Okay, I have a question. For example, pinipilit ka na niyang mag-resign openly. Sinasabi, "Ay, mag-resign ka na, mag-resign ka na." Tapos parang pinag-iinitan ka every now and then. What kind of,
Pinagre-resign ka?
oh, parang pinagre-resign ka na, pinagre-resign na siya. Parang hindi niya gusto yung staff niya.
Sa akin, kung ako yung tatanungin mo, parang ayoko na rin sa kanila kung gano'n ang ginagawa sa akin.
Oo, totoo. Pero superior lang siya.
So ang gagawin ko, edi kung hindi ko mababago yung sitwasyon, hindi ako papasok at didemanda ko na sila ng constructive termination.
Yan.
Illegal, constructive illegal termination.
Dahil pinahahanapan na siya ng butas, sinasabi na sa HR kung ano-ano eh.
Tsaka hindi na maganda para sa akin. Eh, parang tinerminate na rin ninyo ako nito, di ba?
That's correct. Okay. So yan yan, ha? O anyway, eto naman, balikan natin si Jude ng Santa Rosa. Hi, magandang gabi sa iyo, Jude ng Santa Rosa. Good evening.
Hello, good evening po.
Yes, Jude. Anong problema natin, Jude?
Actually, wala pa naman major problem at the moment dahil nag-lay low, pero gusto ko lang po ma-confirm.
Mm.
Kasi, well, within the subdivision po kasi yung conflict.
Okay.
Ano yung conflict?
<clears throat> Meron po kasi kaming kapitbahay po.
Mm.
Halos isang dekada po yung harassment kasi.
Ay, o bakit? Anong klase?
Ano yung, anong papano?
Simple as doing mga activities lang sa bahay mismo, non-stop ang tawag sa mga otoridad po.
Ah, parang isinusuplong ka, ganon.
Yan din po. Yes po.
Okay, so parang may reklamo siya, tatawag sa auto sa pulis, pupunta yung pulis sa bahay mo.
Tapos, I think, parang ganun po. Yes po.
Ano yung nirereklamo niya?
Pero wala pa naman ginagawang masama. Mga, well, I'll be honest with you po, sir. Medyo mababaw po kasi yung mga reklamo niya.
Ah, kagaya ng ano, kagaya ng ano?
Mababaw po. Ang pinaka naalala ko po talaga is nag-ihaw po kami ng barbecue, ng barbecue, tapos tinawag niya po yung mga otoridad.
Ah. Ano daw?
Nag-ihaw kayo ng barbecue, tinawag niya otoridad, baka di mo binigyan?
<laughs> Yan na nga po yun din.
Hindi, pero bakit siya, anong reklamo niya? Kasi yung usok pumapasok sa bahay niya?
Wala naman siyang sinabi. Parang pinipilit lang po kasi na illegal pa yung ginagawa namin. Pero wala naman po sinabi
Ah, anong sabi sa iyo ng pulis?
sinusunod. Gusto lang niya isunod yung sinabi po ng kapitbahay para hindi siya mawalan ng trabaho. Kasi ang problema din po sa amin, kasi kung hindi sumunod ng mga otoridad, mawawala din po yung mga trabaho nila.
Ay, hindi, hindi. Baka hindi otoridad yun, baka guardian.
Ah, baka hindi security guard.
Mga gwardiya po nung una, tapos nung nagtagal, may, yes po at some point, may mga police po pumasok at some point.
Pero yung mga pulis, pupunta sa'yo dahil nag-usok ng barbecue?
Hindi, pero hindi, sige na, pumunta yung pulis. Anong sinabi ng pulis?
Gusto nila ipatay yung barbecue grill namin.
Ah, ano raw ang violation mo?
Kaya nga.
Yan din, ano, ayaw nila isagot po yung tanong namin. Tinanong po namin dati, ano po yung mga violation.
Ah, eh, baka kasi ang pollution, <laughs> air pollution law.
Hindi ko po alam kung ano, kung yan na nga po ba. Pero,
Attorney, ano ba?
Bawal, hindi kasi ngayon bawal magsiga.
Nagbabarbecue, ano ba?
Bawal magsiga. Yung halimbawa oh, anong pinagkaiba ng siga doon sa barbecue?
Yung siga, bawal. Barbecue? Mabango ang barbecue.
<laughs>
yan din po yung tanong namin sa kanila, pero hindi pa nila sinasagot yung tanong.
Pero hindi nila sinagot. Eh sana sinabi mo, eh kung hindi ho nyo alam kung ano ang pinatutupad yung batas, bakit ho nyo ako pinapatigil?
Correct.
Yes po, yan din yung sinabi ko noon, pero ayun na nga po.
Anong sabi ng pulis?
Basta daw, ipatay na lang po yung ano, yung barbecue grill, i-pan fry na lang daw po sa loob.
Kaano, ay, siguro yung kapitbahay mo, may ano ba yan? Nasa katungkulan ba yan?
Di ko po alam. Pero ang masasabi ko lang din po is, actually kasi ilang beses na rin namin nareklamo sa association po, sa subdivision, pero dinidefend po kasi nila dahil,
Na?
Ah, baka ano yan, old-timer siguro diyan.
well, yes, old time.
Eh baka malakas.
Pero parang Pilipino po siya pero sundalo po sa United States.
Ay, kaya.
Ah, may baril. Oo, may baril.
Eh, hello!
So,
Nasa Pilipinas ka, friend!
Sundalo saan? Ah,
<laughs> ayan po yung reklamo ng namin lahat na bakit.
Ay, hindi siya welcoming sa mga ihaw-ihaw.
oo.
O pues, bigyan niya ng pusit at durian.
Ang ano yan, pag may tawag tayo sa ganyan, yung parang wala siyang pakikisama.
<laughs>
Correct.
Siguro po.
Wala siyang pakikipagkapwa. Ah, doon sa kanyang mga...
Siguro po. Pero
Pero siya ba hindi siya nag-iihaw?
Eh baka nagsistake yan, ha?
hindi po.
Eh, nag-iihaw din yun.
<laughs> Siguro po. Pero yung sa barbecue po, hindi naman yan yung only complaint ko po
Balikan mo.
Ano pa?
tungkol sa kanya.
Ano pa?
I'm speaking for animal welfare na rin po.
Ah, kagaya ng?
Sinasaktan po niya yung mga aso tsaka pusa ng ibang kapitbahay.
Oh, di reklamo mo siya.
Ah, alam ko na yan. O, ha?
Nareklamo na nga po namin. Yes po, yan yung problem. Nareklamo na nga po namin ilang beses.
Ah,
Ang
Kanino nyo nireklamo? Sige, sabihin mo sa akin.
tinawag po namin yung PAWS po dati.
Ah, hindi.
ang alin?
Bibigay ko sa iyo yung bago ngayon. Matindi yung bago ngayon na interview ko na eh.
Ah,
Si Attorney Ana Cabrera, matindi siya ngayon.
Sure po.
Basta merong siyang nakita at merong witness, kawawa siya. Bigay ko sa iyo yung number ni attorney, ha?
I see po. Sige po.
ano to, yung,
Sa PAWS.
ano ba yung, ah, PAWS.
PAWS. PAWS. Yes, PAWS.
Ayun.
Kasi ngayon, basta sabi ni attorney, may video ka na sinasaktan niya, ah, nagagalit na naman ako, alam mo naman ako, animal,
Yes.
Ah, oo nga. Oo nga.
animal, love na love ko. Diyan mo siya pwedeng ano, ikaso.
Oo.
Kasi, like yung nangyari last time sa Meralco, sila PAWS ang, ngayon na ano na, nakasuhan na nila. May napakulong na sila.
Ah, okay.
So, talagang tinutuluyan niya yan, ha?
I see po.
Hindi, matapang at taga-UP ang ating abogado.
Ay di kunan mo ng ano, kunan mo niya ng video.
Video, importante. Video and testigo ng isang tao na nagsasabi na siya ay lumalabag dyan sa Animal Welfare Act. Then, I will give you the hotline for that and I can personally ask Attorney Cabrera to look into your case.
Okay po.
Ah, okay.
Okay? Nakuha mo? Kasi ayoko niyan. Alam mo na, loves na loves ko mga aso, pusa.
Siyempre po.
Ah, ah. Eh di ano,
Okay, ano ba yung asa kanya? Aso, pusa?
Well, puro aso. Nadamay na rin po yung pusa ko noon.
yung pusa mo ang sinaktan niya.
Noon pa po, pero mostly mga pusa. Ang problema lang kasi sa pusa, wala akong proper evidence as mentioned po sa inyo na kailangan ng video.
Oo. Eh, pero yung aso sinasaktan niya?
Marami pong witnesses po sa mga aso.
Kaninong aso yung sinasaktan niya?
Mga ibang residents po ng subdivision.
Ah, aso ng ibang mga residente.
Eh, bakit niya sasaktan?
Yes po.
Ay siguro pumasok sa bakuran niya.
Hindi po, hindi. As in, may lalakad lang po sila sa subdivision, bigla lang sisipain po raw niya.
Hindi. Sisipain niya.
Yes po.
Ah, hindi pa siya nakagat. <laughs>
Hindi po, wala. Ang claims po ng ibang tao, halos lahat po ng nagreklamo kasi naglalakad lang po mismo yung owner and aso.
Tapos,
Hindi po tumatahol, bigla lang sinisipa lang niya.
Ah, pues, kung may testigo yan, tanungin nyo kung anong pwedeng ikaso, ha?
sinisipa lang niya. Ah, ah.
So, PAWS, yan po yung mismong ano, and then sabihin nyo po yung kaso ninyo, and then mag-leave kayo ng message doon sa kanila, sumasagot ho yan.
Eh di gawa, kumbaga kung siya ay reklamo ng reklamo, siguro kayong mga magkakapitbahay na nabubwisit na sa kanya, ireklamo rin siya sa ng reklamo.
Siya ang ireklamo nyo. Exactly.
<laughs>
At saka, hello, parang dayo lang siya dito. <laughs> Pero mas malakas pa siya magreklamo.
Eh, ang sa akin, kung meron naman siyang pakikipagkapwa-tao, di ba?
Yes po.
Eh, dapat maisip niya na eh, gustong kumain ng barbecue, di ba? Hindi naman araw-araw na nagba-barbecue, bakit hindi niya mapalampas?
At saka hindi, attorney, kung ayaw mo pala ng kultura namin dito, eh ba't dito ka tumira?
Ah, kasi dapat sana may pagbabawal.
Kaya nga, di ba? Ba't galit ako?
Ngayon, kung wala naman pagbabawal,
<laughs> Bakit galit ako?
eh kasi nag-barbecue ka rin.
Ah, oo nga. Ay, masarap ang barbecue. Bibigyan ko ng barbecue. Masarap ako mag-barbecue.
Ah, sige nga. Ah, sige nga.
Oo nga. Ah, sige. Pero hindi ako nagluto.
Ah, binibili mo lang.
<laughs> Oo, binibili ko lang.
Hindi, akala ko pa naman ikaw ang nagluluto.
<laughs> Okay. Uy, ano ha, talaga i-report mo yan. Tapos samahan nyo yung lahat ng mga nagrereklamo dyan. Siya naman ang araw-arawin yung ireklamo.
Ireklamo. <laughs> Parang
Gets?
Sige po.
masama yata yung advice natin.
<laughs> Hindi. Eh kasi naiinis na ako nung sinabi niya na sinasaktan niya yung aso. Hindi ho ata makatarungan. At saka baka hindi niya alam yung batas dito sa Pilipinas. Hello.
Aha. Ngayon, kung talagang marami ho siyang reklamo na wala talagang basihan, ang kaso nating pwedeng isampa laban sa kanya, unjust vexation.
Oo. Nang iinis.
Ah, ng pang-iinis.
Oo, totoo yan.
Aasar. Opo.
Alam mo, attorney, if I'm not mistaken ha, pag malakas yung association, nakakapatalsik sila ng tao.
Eh, kasi baka may mga regulasyon ang association, ang Homeowners Association.
HOA. O kaya nga.
Ah.
In fact, meron nga silang say kung kunwari maganda yung subdivision.
Oo, oo.
Tapos ayaw nila yung tao na bumili doon ng property. May mga say ha.
Eh, pero ibang klaseng subdivision na yan.
Yes, I know. Oh, anyway, so salamat po.
Okey.
Thank you.
Sige, maraming salamat din po.
I-report nyo ah, yung lalo na yung sinasaktan yung aso ah.
Mhm. Naku, eh, ayaw na ayaw po ni Mare yan.
Siyempre po. Nawala ko.
Ayaw na ayaw ko yung sinasaktan yung aso.
Yes.
Oo, kaya nga yung mga aso dun sa kapitbahay namin na gagala-gala, ipapadala ko sa iyo.
<laughs> Oh, sige, bigay mo sa akin.
Padala ko sa iyo.
<laughs> Sige. Ha? So, maraming salamat ha. Thank you ha. So, alam mo na ang gagawin, unjust vexation, lahat kayo na nandyan, pwede nyo siyang filean. Tapos, sa Animal Cruelty Act, sa POS, pwede silang tuluyan.
Eh, basta siguruhin lang ninyo na yung mga inirereklamo niya ay walang basihan,
Yes, oo.
Sige po.
walang legal basis, talagang nang-aasar na lang siya.
Oo, totoo.
Sige po.
Okay, salamat.
Maraming salamat.
Thank you. Uy, alam mo, oo, totoo yan.
Ang hirap na may ganyang kapitbahay, 'di ba?
Parang 'di ba kada kibot mo, parang pag may party galit sa'yo.
Mhm.
Alam mo, may nakita akong ganyan din. May nakita akong ganyan na foreigner din.
Eh, pero ito hindi raw foreigner.
Foreigner, US.
Pinoy, pero Pinoy siya, pero nagtrabaho sa US.
Sa US. Eh, Pinoy ka naman pala eh.
Oh.
Hindi ka ba nagbabarbecue?
<laughs> Ayaw niya ng amoy ng barbecue.
Eh, bakit ka pa umuwi dito?
Tsaka hindi, alam mo yung iba na minsan nakapag-aral, parang gusto niya ipamukha sa mga kapitbahay niya na, eh, hindi niyo alam ang batas, ako alam ko ang batas, bawal yan.
May ganon.
Gano'n, may gano'n, may gano'n.
Ah, feeling.
Feeling na iba ako sa inyo.
Ah, may ganyan ulit.
Oo. At para lang maipakita sa inyo na hindi niyo alam ang batas, irereklamo ko kayo.
Oo.
Ganon.
Ah, ganun.
Ah, ah,
Talaga ha? Buti na lang di kita kapitbahay. Manda ka sa akin. <laughs> Pag kapitbahay kita.
ah. Hindi, pero alam mo yung mga kapitbahay mo, darating ang panahon na magsisisi ka kung hindi mo sila pinakisamahan.
Ay! That's true. That's true.
Dahil baka mamaya nasusunog na bahay mo, wala pang tutulong sa iyong maglabas ng gamit mo.
Walang... Totoo. Totoo yan. Totoo yan.
Di ba? Eh, sino bang tutulong sa iyo na malapit diyan kundi ang mga kapitbahay?
Totoo. At saka honestly, yung mga simpleng bagay, minsan pinalalagpas mo na eh.
Hmm.
Ako nga, minsan, yes.
Kasi pakikisama, pakikisama ka.
Sa totoo lang, yung, oo nga, hayaan mo na.
Ay, birthday naman, sige hayaan na natin.
At saka minsan nga ako, papadala pa ako ng, ano eh, ng something eh.
Oo.
Just so that, you know, have to have peace, diba?
'Di ba?
To have peace.
Nag-barbecue ako, aba, padala mo naman sila ng kalahati niyan <chuckles> ng niluto.
Oo, oo. Wow!
<laughs>
<laughs> Well, anyway, gusto kong kapitbahay si Atty. Danny Concepcion kasi nagluluto to eh, di ba?
Ay, oo. Ano, nung bata kami, may kapitbahay kami.
Oo. Lagi ka nangangapit bahay, ano?
Adi, pagka may niluto siya, siguro masarap.
Oo.
Adi, ya, mag-aabot.
Oo, oo.
Okay. Eh di, sabi naman ng nanay ko, naku, paano ba to?
Oo.
Wala naman akong iaabot sa kanila pabalik kasi wala naman tayong niluto.
Oo. Oo.
<laughs> Eh kako bukas, baka pwede ka magluto bukas ng iba naman.
So nagbibigayan.
<laughs> Ah, kasi nakakahiya pagka hindi ka nagre-reciprocate.
Correct, correct. That's very true.
So, dapat magre-reciprocate ka naman.
Again, ang tawag dyan, pakikisama kapwa-tao.
Ah, kaya, pero napansin ko,
O, ano?
pag medyo masarap yung amoy ng niluluto ng nanay ko, lagi nag-aabot ng ulam naman yung kapitbahay.
Oo. Sa tingin ko. <laughs>
<laughs> Sabi siguro niya, para dalawa ulam natin.
Baka abutan niya. <laughs> Para may variety.
<laughs> Alam mo yung dalawa yung ulam natin, dalawa yung ulam niyo.
Oo.
<laughs>
Yan. Sharing ang tawag dyan.
Sharing.
Ano ba?
Oo, tama, tama.
Sharing. O, sige. Anyway, maraming maraming salamat po. Mag-share tayo lagi ng ating mga blessings, ha. Totoo yan. At huwag na tayong makipag-away. Sa totoo lang, mas magandang peace and loving. Huwag tayo mag-iisimula ng away. Masakit sa ulo yan. Hanggang sa muli po. Hanggang sa muli po, ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Attorney Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Bye! God bless you!